Ito na yung mga salingsing ko, oh, mga kamars, oh, dumating na. Ayan.
Ginahinakot man abi kara ro anang butong ito, kay mayad.
Saan yan?
Sa Sigcay,
Ay, sa Sigcay man si ako gabinuoe dati kay Manong Alex. Kilala mo ron? Gai gali ay.
Uy, abi. Bago abing taktakan it ano, dahon.
Nag-order ako diyan sa may ano, oh, sa may Bugangan.
Bugangan?
Oo, siguro ta, oh, hay ini nga, uwa man, banana hay makaron kuno hay. Mayad man to nakita ko igto kay Bakang. Ayan, mga kamars, oh, yung salingsing ko, kulang pa yan. 300. Kulang-kulang kasi 400 kaagad ito. Ay, binilang kaagad ni Ricky.
May tubo ta ngani.
Ha?
Tubo ta.
Ay, may buho man doon. May gabot siya, gay hinduna man ako, amat-amatan ko. Oo, hato pa ho, may an-om nga ano rikato. May an-om nga iras rikato, hay kat yung luma, yun ang ipinang-ano ko rin. Hay kanugon yung adlaw nana. Oy! Hara eon, oh! Ngaron eon ngani ra akong taga-ano, salingsing ho. Eaom ko igto kamo kay ano.
Kay Tagdok.
Haman. Hay, nandun nakita kita kanina nung hinatid ko si ano, si Rain. Ayan, mga kamars, yung salingsing ko, kulang pa, oh.
Pila na sa daywa?
Oo. Sa daywa, kueang man to nako 25 pesos sa ano, 150 nimo. 150 piraso. Oh, ay wa't barya. Ay sa ho. Ho, daya pa eang.
Hinakot pa abi it butong to yung nagaobra karon.
Hay basta okay yun doon, basta 500 ah, may kulang ka pa sa akin.
Basta 500 yung order.
Oo.
Balik ko, yan lang naman yung 50 sa kabila.
Ah, okay.
Sobra ko kay Umplong.
Sige, thank you, ah. Okay. Bisan hinduna, kung may bukwa ka't awat.
Oo, makaron yan eh.
Oh, sige, sige. Thank you. Ayan na, mga kamars, may salingsing na ako sa aking okra, aking sitaw. Kasi ito na yung sitaw ko, oh.
Mga kamars, so ayan ang sitaw. Ayan ang sitaw ko, mga kamars. Ayan, kay may ano na yan, may nakahanda na nabutas. Ayan. Okay na. Sige na, mga kamars, bye-bye na. God bless.